Bela Padilla, Inaya sina Joshua at Julia sumali sa EXpecially For You. Nagbigay ng kasiyahan si Bela Padilla sa episode ng Key It's Showtime noong Sabado, Agosto ten, habang nagpo-promote ng pelikulang Unhappy For You, kasama ang dating magkasintahan na sina Joshua Garcia at Julia Barretto. Biro ni Bela, "Ayaw niyong mag-EXpecially For You mamaya?" na ikinatawa ng mga host at studio audience. Ang segment na ito ng show ay tungkol sa mga ex-partners na tumutulong sa isa't isa na makahanap ng bagong pag-ibig. Magiging daan kaya ito sa mas marami pang masayang interaction nina Joshua at Julia? Nagkaroon din ng bukas na usapan sina Joshua at Julia tungkol sa kanilang nakaraang relasyon at sa usapin ng pag-ibig. Tinanong ni Vice Ganda kung ibinuhos nila ang lahat sa kanilang pagmamahal, at inamin ni Julia na, "Siyempre, buhos." Sumang-ayon si Joshua, na sinabing siya rin ay "buhos, sobra-sobra." Nagkaisa ang dalawa na kapag bata ka at nagmamahal, mahirap pigilan ang sarili. Paano kaya nakaapekto ang kanilang kabataan sa pananaw nila ngayon? Ang kanilang pagiging bukas at ang madaling chemistry nina Joshua at Julia ay nagpasigla sa mga tagahanga na excited na sa kanilang muling pagtambal sa pelikula. Ang kanilang mga komento tungkol sa nakaraang relasyon ay nagbigay ng nostalgia at pag-usisa sa kanilang kasalukuyang dynamic. Magbabalik kaya ang dating magic ng tambalan nila sa screen? Habang patuloy ang promotion ng Unhappy For You, ang mga masayang interaction nina Bela, Joshua, at Julia ay patuloy na kinagigiliwan ng mga tagahanga. Ang pelikula, na unang proyekto ng ex-couple mula nang maghiwalay sila, ay nagdudulot na ng malaking ingay. Magiging matagumpay kaya ang tambalan nina Joshua at Julia sa pelikulang ito?